Hello guys! So nandito tayo ngayon, magja-jogging. Uh, alas tres ng madaling araw dito sa Saudi. So ngayon guys, jogging lang ako. Tapos yung sobrang liwanag guys kasi yung buwan ang baba. Hello guys, so jogging tayo ngayon. Dito ako sa park, ikutan dito sa Alhasa Park. So ngayon guys, may nakita lang ako na uh, buwan, ang baba no. Tingnan nyo guys. Ayan guys. Uh, ang baba ng buwan ngayon. Parang halos maabot mo lang. <laughs> Ayan oh. Ang baba lang ng buwan. Ganito pala pag ano. Ngayon lang kasi ako nakakalabas na natapatan ko yung buwan. Ngayon ganito. Kita ko sa ano, ang baba. Kala mo yung bagong sikat na araw. Ayan guys. So, ang ginagawa ko ngayon, alas tres ng madaling araw, uh, nagja-jogging. Katapos out ng trabaho, jogging. Takbo muna. So, marami pa naman. Maraming mga maraming mga tumatakbo, halos di makita. Ang lalayo ng mga agwat namin. Natutuwa lang ako, pinapakita ko lang sa inyo yung buwan. Kasi ang baba ng buwan. Ayan po. Ang baba talaga. So hanggang ano to, alas kwatro ako nito uwi. So yan lang guys. Maraming salamat mga ka G four. Alright, good evening. three A M in the morning. Kaya ganito kababa yung buwan. Ang laki. Tapos ang baba lang. Good morning, good morning guys. Sa mga nandito sa Middle East, lalo na nandito sa Alhasa. Off off, good morning po sa inyo. Lumabas ako ngayon kasi nag-jogging. Ngayon po nakita ko <laughs> buwan ng baba.
Jogging lang guys.